Magandang araw mga kahiwaga, kamusta po kayong lahat? Ang kwento natin ngayon ay ang laban ng kadiliman at liwanag. Sa isang maliit na baryo noong panahon ng Kastila, naganap ang kakaibang pakikibaka sa pagitan ng dalawang magigiting na nilalang, isang albularyo at isang babaylan, laban sa mga nilalang ng dilim. Pero hindi lang tapang at dasal ang ginamit nila, pati na rin ang mutya at ang kanilang matalas na sense of humor. Ito ang kwento ng Ang Hiwaga ng Balete, Mutya ng Liwanag Laban sa Dilim. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako si Enrico. Gusto kong ibahagi ang kwentong ito na nangyari noong panahon ng lolo ko sa probinsya namin. Isa itong kwento ng tapang, hiwaga at kaunting kalukuhan. Taong eighteen ninety-eight, sa isang liblib na baryo sa probinsya ng Iloilo. Sa baryo namin, kilala si Lolo Tacio bilang isang albularyo na may tangan na mutya. Sabi nila, ang mutya niya ay nagbibigay sa kanya ng lakas at proteksyon laban sa mga aswang at engkanto. Pero may isa pang sikat sa baryo, si Ina Luisa, ang babaylan na may kakaibang kakayahan sa pagpapagaling at pakikipag-usap sa mga espiritu. Si Lolo Tacio at Ina Luisa ay nasa isang kubo habang nag-uusap. Luisa, may kakaibang nangyayari sa baryo. Tatlo na ang nawawala nitong linggo. Aba, baka ikaw ang takutin ko para sumuko ka na sa agimat mo, Tacio. Kung pikon ako, matagal na kitang kinulam, pero seryoso, may aswang na gumagala at mukhang hindi basta-basta. Oo, sige, makipagtulungan tayo, pero tandaan mo, hindi pwedeng agawan ng eksena. Ako ang bida dito, wika ni Ina Luisa. Bida? E paano kung ikaw ang sidekick ko? Wikang tawa ni Lolo Tacio. Kinabukasan, naglibot sila sa gubat upang hanapin ang aswang. Dala ni Lolo Tacio ang kanyang mutya na gawa sa puno ng balete, habang si Ina Luisa ay may mutya na galing sa ilog. Biglang may narinig silang kaluskos. Tacio, ikaw ba yun? Kung ako to, edi sana maganda ang tunog, wika ni Lolo Tacio. Lumabas ang isang malaking aswang na nakangisi at may maitim na pakpak. Kayo ang nanghimasok sa teritoryo ko. Handa na ba kayong mamatay? Wika ng aswang. Nakakunot ang noo ni Lolo Tacio. Pwede bang sa susunod magdala ka ng breath mint? Ang baho ng hininga mo, pati mutya ko nagagalit sa'yo.
Tumawa si Ina Loisa bago humarap sa aswang. Gamit ang kanilang mutya, nagawa nilang itaboy ang aswang. Pero bago ito tuluyang tumakas, iniwan nito ang isang babala. Hindi pa tapos ang lahat. Ang lider namin ang haharap sa inyo, wika ng aswang. Sa gitna ng kagubatan, humarap sila sa lider ng mga aswang, isang higanteng nilalang na may mas makapangyarihang mutya. Mukhang kailangan na natin ng Plan B, wika ni Ina Loisa. Anong Plan B? Ang tumakbo. Pareho silang tumawa bago tuluyang hinarap ang nilalang. Gamit ang kombinasyon ng kanilang mga mutya at kaalaman, natalo nila ang lider ng mga aswang. Ngunit hindi ito naging madali para sa kanila. Hingal na hingal si Lolo Tasyo. Loisa, kung kasama ang mutya ko, malamang wala na ako ngayon. At kung hindi ako ang kasama mo, malamang nawawala pa rin ang mutya mo, wika ni Ina Loisa. Makalipas ang ilang linggo, muling naganap ang mga kababalaghan sa baryo. May mga alagang hayop na nawawala at mas maraming tao ang natatakot maglakad sa gabi. Habang naghahalo ng mga dahon si Lolo Tasyo, nagsalita ito. Hindi pa tapos ang laban, Loisa. May mas malakas pang nilalang na paparating. Naku, sigurado ka ba dyan, Tasyo? Ang sakit pa rin ng katawan ko sa huling laban natin. Pwede bang sa susunod ikaw muna ang bait? Ikaw? Bait? Hindi ka papasa kahit sa aswang, masyado kang palaban, wika ni Lolo Tasyo. Habang nag-uusap sila, biglang bumukas ang pinto. Dumating si Elias, isang kabataang magsasaka na duguan ang braso. Lolo Tasyo, Ina Loisa, tulungan niyo po kami. Nakita ko ang asawa ko. Hinatak siya ng isang itim na anino papunta sa gubat. Agad silang kumilos, dala ang kanilang mga mutya at mga kagamitan. Bago sila umalis, binigyan ni Loisa si Elias ng kakaibang amuletong gawa sa tingting ng kawayan. Hawakan mo ito. Hindi ka tatabla ng mga engkanto basta suot mo yan. Maraming salamat po, Inang Loisa. Ang galing niyo talaga, wika ni Elias. Huwag mo siyang masyadong purihin, lalaki. Ang ulo niyan ay lalaki, wika ni Lolo Tasyo. Sabay tawa. Sa madilim na bahagi ng kagubatan, narating nila ang isang maliit na kuweba na amoy asido at nababalutan ng hiwaga. Nasa loob nito ang isang malaking halimaw, ang tikbalang na may dalang itim na mutya. Sino ang mga mang-aabala sa aking kaharian? Wika ng tikbalang. Abala agad, hindi mo ba kami papakainin ng merienda muna? Wika ni Loisa.
Loisa, seryoso na, baka tayo ang gawing merienda niyan, wika ni Lolo Tasyo na pabulong. Nakita nila ang asawa ni Elias na nakagapos sa gilid ng kuweba habang inaliw ni Loisa ang tikbalang sa pamamagitan ng pakikipagtalo. Palihim na ginamit ni Tasyo ang kanyang mutya upang puksain ang mahiwagang mga lubid na nakakadena sa babae. Kailangan ko ng distraksyon, Loisa. Gawin mo ang pinakamagaling mong talento, ang mang-asar, wika ni Lolo Tasyo. Ano ba yang mutya mo? Mukhang bato lang na kinuha sa tabi ng ilog, sigaw ni Loisa. Walang galang, hindi mo kilala ang kapangyarihan ng mutya kong ito, wika ng tikbalang. Sa galit ng tikbalang, sinugod nito si Loisa. Pero sa isang mabilis na galaw, inihagis ni Loisa ang kanyang mutya sa ere. Nagdulot ng malakas na liwanag na panandaliang nagpahina sa tikbalang. Si Lolo Tasyo naman ay ginamit ang kanyang mutya upang sugpuin ang halimaw. Nakauwi sila ng ligtas kasama ang asawa ni Elias. Ngunit bago sila makapagpahinga, muling bumalik ang usapan nila. Tasyo, parang masyado ka na atang tumatanda para sa ganitong klase ng laban. Ako? Tumatanda? Eh ikaw nga, ang slow ng reflexes mo kanina, wika ni Lolo Tasyo. At least, hindi ko iniwan ang mutya ko sa bahay, gaya mo dati, wikang tawa ni Ina Loisa. Matapos talunin ang tikbalang, nagkaroon ng katahimikan sa baryo. Ngunit ito'y panandalian lamang. Isang matandang lalaki ang dumating mula sa bundok, dala ang balita tungkol sa isang puno ng kadiliman. Isang matandang punong balete na sinasabing pinamumugaran ng pinakamakapangyarihang nilalang ng dilim. Tasyo, Loisa, kailangan ko ang tulong ninyo. Ang baliti sa dulo ng bundok, buhay na. Nakita ko ang mga mata nito, parang nag-aapoy. Buhay? Eh, baka lasing ka lang, tay. Sino bang uminom ng lambanog habang naglalakad sa gubat? Wika ni Ina Loisa. Hindi ako lasing. Kung hindi kayo tutulong, baka tuluyan ng lamunin ng kadiliman ang baryo. Napikong wika ng matandang lalaki. Loisa, sa tingin ko, ito na ang pinakahuling laban natin. Kailangan natin lahat ng mutya natin, wika ni Lolo Tasyo. Pumunta sila sa bundok na tinutukoy ng matanda. Habang naglalakbay, nagdala sila ng pagkain, mutya at ilang dasal. Tasyo, sigurado ka bang kaya pa natin ito? Kung sa tikbalang halos maputol ang likod mo. Wika ni Loisa, mas mabuti ng likod ang maputol kaysa sa dila mo. Ang ingay mo kasi, pati aswang natatakot sa'yo, wika ni Lolo Tasyo.
Pagdating nila sa puno ng balete, naramdaman nila ang bigat ng paligid. Parang may gumagapang na malamig na hangin sa kanilang mga katawan. Biglang nagpakita ang pinuno ng kadiliman. Isang dambuhalang nilalang na kalahating tao, kalahating demonyo. Hawak ang itim na mutya na kumikinang sa dilim. Malalakas ang loob ninyo upang sumugod sa aking tahanan. Pagsisihan ninyo ito, wika ng dambuhalang nilalang. Teka, baka pwede tayong mag-usap muna. Halimbawa, bigyan mo kami ng mutya na pang-lottery, wika ni Ina Loisa. Loisa, seryoso na, baka tayo ang gawing jackpot niyan, wika ni Lolo Tasyo. Ginamit ni Loisa ang kanyang mutya upang lumikha ng liwanag na panandaliang nagpagulat sa halimaw. Samantala, ginamit ni Tasyo ang mutya gawa sa balite upang sugpuin ang mga ugat ng puno na ginagawang sandata ng halimaw. Ang laban ay umabot ng magdamag. Sa huli, napagtanto nila ang itim na mutya ang nagpapalakas sa nilalang. Habang ginugulo ni Loisa ang halimaw, gamit ang matalim niyang banat at kakaibang haliwanag, ginamit ni Tasyo ang natitirang lakas ng kanyang mutya upang sirain ang itim na mutya ng halimaw. Pagkawasak ng itim na mutya, biglang lumiwanag ang buong paligid. Ang halimaw ay natunaw sa liwanag at ang puno ng balite ay bumalik sa tahimik nitong anyo. Loisa, sabi ko na nga ba, ang lakas talaga ng mutya ko. Hingal na hingal na wika ni Lolo Tasyo. Mutya mo? Kung wala ako, malamang inamag ka na sa gilid ng puno. Oo na, oo na, teamwork tayo, wikang tawa ni Lolo Tasyo. Pagbalik nila sa baryo, sinalubong sila ng mga tao. Sa wakas, tapos na ang sumpa ng kadiliman. Salamat po sa inyo, kayo po ang bayani ng baryo namin, wika ni Elias. Bayaning hindi binabayaran? Mukhang lugi tayo, Tasyo, wika ni Ina Loisa. O siya, Loisa, ikaw na lang ang magsakripisyo. Aalis na ako, magpapahinga muna ako, wika ni Lolo Tasyo. Nagtawanan silang lahat habang ang araw ay sumisikat, simbolo ng bagong pag-asa para sa baryo. Dito nagtatapos ang kwento ni Lolo Tasyo at Ina Loisa, ang magkasanggang mutya ng baryo. Napatunayan nila na sa gitna ng hiwaga at panganib, ang tapang, karunungan at kaunting kalokohan ang makapagliligtas sa atin. Hanggang sa susunod na kabanata, mga kahiwaga. Marami pong salamat sa lahat ng nag-subscribe at nakinig sa aking mga kwento. Hanggang sa muling kwento, mga kahiwaga. Mag-ingat po ang lahat.